Aralin one, Kasaysayan ng Daigdig. Magandang araw sa inyo lahat. Ako po si Jeremiah G. Santo Tomas at ang pag-aaralan natin ngayon ay ang katangiang pisikal ng daigdig. So, unahin muna natin ang estruktura ng daigdig. May tatlong layers ang ating daigdig at ito ay ang crust, mantle, at ang core. Ang daigdig ay binubuo ng crust, ang matigas at mabatong bahagi ng planetang ito. Umaabot ang kapal nito mula hanggang thirty hanggang sixty-five kilometro palalim mula sa mga kontinente. Subalit, sa mga karagatan, ito ay may kapal na lima hanggang pito na kilometro. Alam nyo ba na ang crust ng daigdig natin ay mayroong fifteen hanggang twenty na gumagalaw na tectonic plates? Ang daigdig ay may plate o malalaking masa ng solidong bato na hindi nananatili sa posisyon. Sa halip, ang mga ito ay gumagalaw na tila mga balsang inaanod sa mantle. Susunod, ang mantle ay isang patong ng mga batong napakainit kaya malambot at natutunaw ang ilang bahagi nito. At ang huli, ang tinatawag na core, ang kaloob-loobang bahagi ng daigdig na binubuo ng mga metal tulad ng iron at nickel. Susunod na pag-aaralin natin ay ang heograpiya ng daigdig. Ang heograpiya ay isang paksang may napakalawak na saklaw. Ang katagang heograpiya at hango sa salitang Greek na geograpiya. So, unahin muna natin ang apat na hemisphere. Ang daigdig ay may apat na hating globo o hemisphere. Ang Southern Hemisphere at ang Northern Hemisphere ay nahahati ng equator, at ang Eastern Hemisphere at ang Western Hemisphere ay nahati ng prime meridian. Susunod ang latitude at ang longitude. Ang latitude ay ang distansyang angular na natutukoy sa pagitan ng dalawang parallel patungo sa hilaga o timog ng equator. Ang longitude naman ay ang distansyang angular na natutukoy sa pagitan ng dalawang meridian patungo sa silangan o kanluran ng prime meridian. Pero ano nga ba ang prime meridian? Ang prime meridian ay isang bahagi ng globo na matatagpuan sa panuntunang zero degrees. Ang imahinaryong linyang ito ay mula sa Hilagang Polo hanggang sa Timog Polo na dumadaan sa Greenwich sa Inglaterra at nagmamarka ng zero degrees longitude. Ito ang pinagbabatayan kung alin ang silangan at kanluran magmumula ang sinabing guhit.
Sunod naman ay ang International Dateline. Ang International Dateline ay ginagamit upang malaman ang tamang oras mula sa magkaibang lugar na tawag ay time zone. Ito ay isang guhit sa globo o mapa, ngunit ito ay kathang-isip lamang. Ang linyang ito ay mula sa North Pole patungong South Pole. May one hundred eighty degrees ang layo nito mula sa Greenwich Line. Sa Northern Hemisphere, may tinatawag na Arctic Circle at ang Tropic of Cancer. Ano nga ba ito? Ang Arctic Circle ay parallel na guhit na nasa sixty-six point five degrees Celsius, hilagang latitude mula sa equator. Ang Tropic of Cancer naman ay ang pinakadulong bahagi ng Northern Hemisphere, kung saan direktang sumisikat ang araw. At ang huli, sa Southern Hemisphere may tinatawag na Antarctic Circle at ang Tropic of Capricorn. Ang Antarctic Circle o Kabilugang Antarctico na nasa sixty-six point five degrees Celsius, timog latitude naman ang parallel na guhit ito. At ang Tropic of Capricorn naman ay ang pinakadulong bahagi ng Southern Hemisphere kung saan direktang sumisikat ang araw. So dito na po magtatapos ang aralin na ito. Maraming salamat po sa pakikinig nyo. At again, ako po si Jeremiah G. Santo Tomas. Itatapos ko na po ang video na ito. Salamat!